Um, isang magandang gabi po sa inyong lahat. So ayan, lalabas tayo ngayon guys kasi merong pinapahanap sa atin si Board Member Randy Ursulum na family po dito sa sa part po ng Gabon, ano. So parang nag-message po sa kanya at may karamdaman po yata. So kaya dadalawin po natin ngayon. And nakausap ko na po siya, natawagan ko na. And yung pupuntahan po natin, may sakit po siyang diabetes, ano. So since may work, may gawa din tayo na kwan, no, homemade uh, rice coffee. So magdadala po tayo para para magamit niya po, ano. So ayan, tara na guys. Uh, kasama yan guys, dito na kami. Yan na po, tibalay po. Ay, D J. Sipin tayo po.
Mga mano, amin ray.
Ano? Hmm.
Video dom lang.
Dumlaw. Apay nang lagi dumlaw to.
Yan, may konti tayong dalang bigas guys. <laughs> Sige po, sige lang sir, kami na. <laughs> Yan. Medyo nagabihan kami kasi dami pang pinuntahan. Kasama namin si Sir Julius at saka si
Sabi ko,
Brother Gisimar.
Di ba ito nagpasarang idi?
Yung magnarabi po.
Inaano ko po sir, kay uh, na Ursulum.
Ay, si Sir Kanto.
<laughs> Hello po. <laughs>
Ay, good evening sir.
Ay, hello po. Good evening. Kumusta po kayo?
Matagal na po kasi siya sir. Upo muna po po.
Ay, ala.
Father nyo?
Kapsat.
Kapsat asawa mo.
Hmm.
Ano sa akin? Talo bulan na sir ata nga.
Nan ano?
Ay, doon po nga si Sir Ursulum. Kaya, <laughs> sir,
Natagbat na.
Yan, dito na kami guys.
Natudok sir.
nag, ano siya po, nagra-up.
Nagrap ko eh, natudok.
Ay, na-infection.
Oo. Tapos, ngayon sakbay nag-raop na tudukan.
Ganyan.
Awan pa sir, na, na, na tumalog kasta na panagrap sir, natudok ko yung pagrarapan na sir.
Ay, nakatudok.
Tapos na infection.
Mo sir, ano eh, kuha na.
Three months na po eh.
Hmm, ko. Ay, mismo pagraraya pati nakatutugan. Nakatutugan na.
Hmm, sir. Talo sir.
Spray niya ay.
Tata, may sakit na naman siya.
Gusto na rin ko.
Naglagnat, kaya sabi ko, pakiramdaman mo ko.
Ay,
May lagnat po siya ngayon eh. Ibara
Pero anong sabi po ng ospital?
Ibabalik po sana nga namin ngayon na
Diabetic po.
Ajay ko na D J kasi check up
week po.
Hmm.
na.
Kasi examine eh, pass din siya po kung ano talaga. Galing siya dito, two months yata siya, ya, malapit mag two months dito sa ospital sa Lasam.
Nakatutukan mo ano? Sirok.
Di ko ano sir.
Nagbaitan di ka sa ramay na.
Nagbaitan na.
Would
Kakalpas ko man na kasta.
Hindi ka tatag sir.
Kanya ti naga ni
Dalawa na.
Henry Dumlaw sir.
ay kapsat ni kwa ni Mang Dennis, hindi po.
Haan kasi si may
So tinawagan na kami nga rod ni kwa ni board member, pasyaron niyo man ko na na.
Opo, kasi idol ko po siya. Ngayon sinabi ko, eh magpaturo sana po ako, manghingi ng tulong kung paano kay Ma'am Vargas po ba.
Hmm, opo.
Mm.
Ngayon po, <clears throat> yung time na pumunta kami sa Tuguegarao sa C B M C,
C B M C.
Mm.
wa, kailangan niya pa ng mga gamot, mga reseta, tapos naubusan na kami, wala kaming pamasahe kasi marami na kami nagastos.
Mm.
Hindi, pumunta na ako sa D S W D doon sa Tugi.
Mm.
Dumiretso na ako, sabi ko wala na tayong pera, <laughs> wala na tayong pamasahe.
Mm.
Iyon, nagbigay po sila ng two K. Binili ko agad siya ng reseta niya, pinamasahe po namin.
Hmm.
Tapos sabi ko baka hindi na pwedeng humingi ng tulong.
Go. Ay,
Ay, go. Time na yun ng hospital kasi siya eh, dito eh, wala ako na sa Maynila. Bago lang po ako dumating kasi nagtrabaho ko ng Chowking sa Maynila. Kaya pagdating ko nung, Jan, nung February fourteen, ito na inasikaso ko. Wala na, imbis na bumalik na ako, <laughs> wala na hanggang ngayon. Baka may mga diabetes. Pero final, kung ma-examine lahat-lahat siya sa Tugi, ngayon sana na week po, doon makikita, makikita kung ano po talaga siya. Kasi magti-three months na po siya eh.
Yung mapay dun
December.
Siyempre may sugat siya.
No, December seventeen. So,
Kaya po ayan na. Tapos ngayon sabi niya masakit ulo ko, may lagnat ako. Sabi ko, o tingnan mo kung baka manginig ka. Siyempre, ang kinakatakutan ko yung ano po eh, yung infection.
Infection.
Di ba ayan naman ang
Pero anong anong sabi sa C B M C? Okey naman, wala namang infection?
noon po yung dinala ko siya, wala na. Tinatanong siya, may lagnat ka ba? Wala. Ngayon lang po siya naglagnat eh.
Pero natut naturukan po siya ng anti-tetano?
Naanuhan ka ba? Anong buwet?
<laughs> one sir.
Saan? Dito? Sa ano? Sa dito yung hospital?
One.
Ah. Wala kasi siya, walang nag-asikaso na hospital kasi siya kasi yung may anak din kami na special child, hindi pwedeng maiwanan.
Hmm.
Siya lang yung nag-iisa na hospital noon.
Meron po.
Eh ako nasa Maynila, walang nag-asikaso
May may asawa po si
One.
sa amin po.
Saan niya naka...
C B M C, pero hindi ko pa po nabalik.
Sabi.
Pina-X-ray ko naman po. Oh, ito po yung ano ng X-ray niya.
Okay naman yung mga kanya buto niya, ano.
Wala namang result na ano.
Walang ano yung dami yung buto niya, yung talaga.
Walang damage yung buto niya. Yung laman lang, ah.
Hmm.
Mm, opo, oo.
Wala naman nakatusok dyan, ano.
Wala naman.
Wala na iwan.
Ayun nga sabi nila kung hindi naka-i yung number one niya na infection.
Opo.
Hmm.
Tapos matagal na kasi.
Yun lang, three months na.
Manipod di manong hanggang kasi malugan.
Ah.
Ah, ano sir?
Yun ang rigat salog dito na daddan na.
Two weeks na pa nga nakakasta. Pila-pila mang na ili.
Sige.
Hmm.
Pero may antibiotic po kayong tinitik? Wala.
Meron naman po yung reseta doon sa C B M C po.
Hmm.
Kaya nga po eh. <laughs> Imbis pagbayad ko sa hospital, kaso sa mga ano. Ngayon kailangan na naman po bumalik.
Hirap talaga po pag no. Kahit mahirap yung buhay basta walang magkasakit.
Opo eh. Number one po, siyempre kahit papano, mga nandito po sa amin, habang may kaya mo pang gawin, remedyoan mo.
Opo. Opo.
Ganun po talaga. Alang-alang papanoorin mo na lang siya dyan na babaho, sabi ko.
So, Mang Henry, ah, dito po ti kwa, no? Ah, <laughs> pag-anusan niyo po ti nakayanan ni Apo board member, ano. So, amo yumot na ano kasano kalawak dito'y.
No, sir.
<laughs> Wala, dakkel yaman mi siya.
<laughs> Opo. So, kab- kabayatan
Cagayan.
Pagyamanan mi ti ano, yung
po ti
Second district.
anos yun ng tulod.
Opo.
<laughs>
Kabayatan niyo po pagpapalaing kita dati maisaang yo, <laughs> ano.
Yun, <laughs> dakkel na yaman mi atan sir.
Yun.
Ala, sir, agano tayo para dahil i-post ko kay idol ko mo na rin.
Barbarang adu pa iti masapulan nyo.
<laughs>
Sige po. <laughs>
Right?
Sige lang po.
Video.
Kaidam.
Sige po.
Thank you ti anos yo.
So, pag, pag inanusan tayo na ta, ma- mano nga barangay?
Ala, <laughs> dakkel yaman natin sir.
Ah, uh, pagamin na po. Ah, iti sakop iti board member iti second district is twelve municipalities,
Kita niya pa yung
Hmm.
dose nga munisipyo, ken two hundred eighty nga barangay.
Mm-mm.
Ay, wala.
So no anya iti maipapaay nga tulong ni Apo board member, ananusan tayo tatiga po na hanlang mga may maysa nga ili, hanlang may maysa nga barangay iti sakop na ta isu ti kanayon nga ubrayan na nga mangted iti tulong ang gigana kabailan na.
Mm. Yes.
Natayan man, masaksakit man, kasaran man, ang gigana
Mm-mm. Kasaran na.
Mm.
kabailan na, aramidin namin nga kabailan na basta makatulong iti pada na nga tao.
Yes, sir.
So ananusan tayo lang apo no anya ti maipapaay nga tulong ni Apo Randy.
At least na ada iso na sir na tumultulong kan kanayon na as ano nga be na asidigan sir ba. Ko kunak uh, uray Ano, nga in-try ko lang na barang kunak na hanak mabainan na suruan nak uray tulungan nak nga masidig da. So, kahit papaano, nag-reply siya doon. Sabi ko, wow, talagang karapat-dapat siyang iboto ko na. Pero dahil hindi niya ako pinahiya na nireplyan ba, automatic nag-reply siya. Tapos, ayun, tumawag po kayo. Sabi ko, thank you, thank you, Lord. Hindi. Dakil pagyamanan mi kanya yung sir. Ti anos yun.
Ah, po. Ah, bali siya po ni Kwa ni Julius Carpio taga Sento Tres.
Mm.
Iti maysa nga municipal coordinator ni Apo Randy Ursulum iti iti ili tayo Alasam. Kadwak mo ni Sir Felino Zaragoza.
Mm.
Ayan. From Sento Tres din po isuna.
<laughs>
No? Ah, data ni Sir Jesse nga Gaspar, taga Malinta.
Ay.
Taga Malinta po.
No? Isu ti maysa nga kadwa mi pa iti. No daduma, ah,
Kaya gararamin na po ti kwa homemade rice coffee. So ayan, so <laughs> nangitugot ak ta makatulong po kanya na. <laughs>
<laughs> Thank you po. Oh. Ayan, adik ka sa kape.
Homemade homemade rice coffee po, may mayat po
Rice
<laughs> Thank you,
data.
coffee po aja.
sir.
Hmm.
rice coffee dito.
Oh, yan, may cookie ka na.
Gawa po ni <laughs> Sir Felino.
So ti ubra mo <laughs> extra extra.
Ah.
<laughs>
Nya nga, eh, may baga.
So ayan guys, si tatay ay si kuan, si Mang Henry po. Um, mabay ni Suna. <laughs> Pero ayan, so kaya't may ba't nga dumawat po ti kwa no dati babalin tayo guys. Kahit yung mga mangi-share kini Mang Henry ano. Kasi marigatan po iso na nagtrabaho gapu ti daytoy saka na. So amok nga basit nga tulong tayo no agtitipon dayta guys kita makatulong kini Mang Henry ano. Di ba kayo po Mang, Manong Mang Henry? <laughs>
Main sir.
Mabain po kayo. So mabain po si Mang Henry guys. <laughs> Pero ayan, thank, thank you po kay kuan, Sir Randy, board member Randy Ursulum ano. Uh, na inatasan tayo dito para maghatid po ng kaunting tulong ano, lalo na po sa pagkain po ano. So pag pagtiyaga na lang po natin ano ma'am sir. <laughs>
Ala, answer, ah, dakil yaman data na yun.
Oo. Opo. <laughs>
<laughs> Dakil pasalamat ni natin.
Kasi kailangan din po ni board member na paghati-hatiin kasi hindi lang naman isa yung nangangailangan ano.
Opo. Uh, ang daming tao po, no?
Oo po.
<laughs> Sobra.
Kaya inuuna po niya yung may mga sakit talaga, yun ang priority din niya.
Mm. Thank you, thank you po.
Opo.
So, sige po. So, kasyalatan po. <laughs> Thank you so much din po.
Thank Thank you, Sir Randy.
Pag palaing po kayo. Palaing po kayo, Mang Henry. Iraman na kayo iti pinagkararag mi nga alalisto nga aglaing po ita sa kayo.
Ala, paki ano lang ta kay Sir Randy na agyaman natin. <laughs> Mabay no.
<laughs> Labay mo ni ma'am. <laughs> Ah, sige po.
Vloggers din. <laughs> Nagba-vlog din ako.
Nagba-vlog ka din, ma'am. Maganda yan.
<laughs> Ay, sumasali kami sa live ng Reels.
Mm.
<laughs>